So eto na nga mga HubbyBees, nag-iya si Hubby David na lumabas ngayong araw na to. Hindi na raw kasi kami nagde-date kaya sabi niya mag-date naman daw kami today, nakakaloka. Iba na ang way ng pag-date namin ni Hubby David ngayon, basta magkasama kami kahit saan kami pumunta, date na yon, char. At dito nga kami pumunta sa Dapitan Arcade para mamili ng mga pang-decorations ngayong New Year. Pagpasok nga namin may nakita akong mga placemat, tamang-tama gusto ko nang palitan yung mga placemat sa bahay. Para maiba naman, lagi na lang yung kulay blue pag may bisita kami, di ba, char. Bumili ako ng 8 piraso ng ganyang placement para sa dining table namin. Nagustuhan naman ni Hubby David itong mga pang-decorations na kulay gold, hindi ko alam kung anong tawag dyan. Basta may ilalagay daw siya sa loob ng mga glass na yon, kaya ito naghahanap kayo ng pwedeng ilagay doon. Emerald green daw ang lucky color next year, kaya ito naghahanap kami ng mga kulay green na mga pang-decorations. Pinakyaw namin lahat itong mga bilog-bilog na kulay green dito sa tindahan na to. Mabuti na lang nakahingi ako ng discount. Gusto rin daw lagyan ni Hubby David itong mga bilog-bilog na damo, kaya bumili na rin kami ng mga 8 piraso niyan. At eto na nga, binalikan na namin itong mga pang-decors na mga glasses na mga to. Tapos bumili kami ng 2 set. Yung isang set kasi 3 piraso, may small, medium at saka large. Naghanap rin si Hubby David ng mga fairy lights, buti na lang may nakita kami kasi nagkakaubusan na. At para daw hindi masikip sa dining table namin, bumili kami nitong mga lalagyan ng mga plato tsaka ng ulam. After namin sa Dapitan Arcade, nagpamasahe muna kami ni Hubby David kasi nakakapagod. And after massage, pumunta naman kami ng SM Mega Mall para kumain ng dinner. Parang nag-crave kami ng Japanese food kaya pumunta kami sa Ippudo. Umorder muna kami ng appetizer na salmon torch kineme. Favorite namin pareho ni Hubby David ang salmon kasi. Sabi ni Kuya, para daw, yan.
Mix all the mushrooms para balance flavor.
You're listening, sige.
Yeah, I like this kasi walang pork.
Yep, try it. Mix everything daw. Hati tayo ha. Share tayo dyan.
Oh God. Ang hirap naman ng chopsticks. Pwede bang tinidor?
Sige.
Ang sarap.
Ano?
Tapos there are different kinds of mushrooms.
Mushroom. 7 kinds.
Oh, here's your ramen.
Okay.
Baby, your ramen is behind. Baby, welcome to your ramen. <laughs>
Super love ramen. Sarap. Pero nainggit ako sa'yo.
Yeah.
Kaya share tayo. Half-half.
Mas healthy sa akin kasi mushroom and tofu.
Half-half tayo.
No. Papatabain kita ulit.
Sabi muna. Sarap. Sarap.
Kiss na.
Huh?
Ano yan?
Yung tira niya, kinain ko. Sayang.
Hindi ko na maubos eh. Pero masarap. Mabilis ako mabusog, baby.
Ako taga-ubos ng food niya. And after dinner, naghanap naman kami ng chest freezer kasi kailangan na talaga namin bumili dahil hindi kasya yung mga pagkain namin sa freezer namin. Lagay na lang namin sa basement namin yan. At ito si Hubby David, parang Wowowin Girls, nakakaloka. Tamang-tama itong chest freezer ngayong New Year kasi marami kaming lulutuin sa bahay. Pag-uwi namin ng bahay, hindi na namin naayos yung mga pinamili namin. Parang napagod ulit kami, nakakaloka. Kaya itong si Hubby David, dumiretso na agad sa massage chair kahit kakatapos na namin magpamassage. Pero okay lang kasi very productive yung araw namin, tapos sobrang saya ng date namin.